Tay, saan kayo nagpunta? Kinabahan ako tayo. Naniniwala ba kayo sa aswang, tay?
Oo.
Ah, naniwala kayo?
Oo.
May nakita na ba kayong aswang, tay?
Mayroon.
Ang anong itsura ng aswang, tay?
Gusto nila magkaon ng tao, gaibang, gaibang itsura.
Dito lang siya pumasok, biglang nawala. Saan kaya nagpunta yon? Mukhang minamaligno ako ah. <laughs> Sabi niya, papasok lang daw siya dito. So iniwanan ko lang siya ng saglit kasi kinuha ko yung camera ko. Tapos sinundan ko po siya dyan sa loob. Pagdating ko doon sa loob, wala na, hanggang doon lang po yung daanan sa bandang dulo na yon. Pero nawala si tatay. Hindi ko alam kung saan siya nagpunta. Biglang naglaho. O saan kaya nagpunta si tatay? So maghintay-hintay muna tayo dito. Kasi para akong <laughs> kinakabahan na. <laughs> Kasi ang bagal niya maglakad. Nung nakita ko po siya dito kanina sa may, dito sa may basurahan. So ngayon, sabi niya papasok lang daw siya dito sa maliit na daanan na to. So nakikita nyo, puro talahiban po yan, no? Puro talahiban. Ngayon sinundan ko, pumasok ko doon, kala ko nandyan lang siya. So bakit kaya? So ito, buti bumalik na si tatay. Ayan, so nakikita nyo, ayan, no? So kaya siya nagpunta? Tanungin natin. Tay! Saan kayo nagpunta, tay? Tay! Saan kayo nagpunta? Galing ako doon. Hindi ko kayo nakita. Kinabahan ako tayo. <laughs> Hindi ka pala hibo ko.
Eh, naglibot ako.
Ah, umikot ka doon. Kala ko tay, minumulto na ako eh. <laughs> Naniniwala ba kayo sa aswang, tay?
Oo.
Ah, naniwala kayo?
Oo.
May nakita na ba kayong aswang, tay?
Mayroon.
Saan?
Sa ano, parte Aklan. Mm.
Nakita na kayo ng aswang? Anong itsura ng aswang, tay?
Eh, kung gusto nila magkaon ng tao,
Ah, totoo talaga, tay, na kumakain.
oo, ga, gaibang, gaibang itsura.
Ah, ibang itsura talaga.
Oo.
Oh. Kaya nga tay, kinabahan ako eh. <laughs> Kasi ang bagal yung maglakad kanina. Pinuntahan kita doon kasi yun nga, uh, sasamahan ka namin doon sa bahay mo. <laughs> Nagulat ako na wala kayo bigla.
Mal- magamay pa ko, maliit pa ko.
Hmm. Oh, maliit pa lang kayo na. Oo. Nakita na kayo ng ano?
Uh, kung, kung gabi,
Oo.
tumutulog ka, meron ko marinig na naggahuni ang wakwak. May, may tik-tik.
Oo. Oh, pero tayo, kasi marami na rin ako naririnig na tik-tik, wak-wak. Pero totoo ba yun na aswang talaga yun?
Oo.
Pero hindi mo sila nakikita. Ano, ah, nakita mo?
Kita man, kita man.
Hmm, talaga?
Pero pag may inaano sila, may ginaplanuhan sila na ano, mga lapsag na mga bat, mga,
Oo, yung mga, oo, mga bata na yung kapapanganak pa lang.
oh, hindi mo ma, hindi mo ma, ba, hindi mo mabalan kung ano ang ilang uh, kwan kay way kat na batyagan niya mga kalas-kalas na
Oo. Hmm.
maukoy gid. Tapos pag nakagat na nila ang bata mo, hindi man nila madala na.
Hmm. Hmm. Kaka, kag- kakagatin lang nila.
Kanto lang.
Hmm.
Kain na yun eh.
Hmm. Sabi nila tay, naniniwala ka ba tay na ang Capiz maraming aswang o kahit saan naman
Ay, depende sa ano, sa lugar.
sa lugar? Pero tay sa Capiz, hindi naman hindi naman totoo na dito daw ang maraming aswang.
Hindi.
Hindi. Kahit saan naman, di ba?
Lakta man, kalat man.
Kalat naman, di ba? Kahit saan naman lugar tayo, no? May sinasabing aswang, di ba?
Oo. Oo.
Eh, di, dito tayo sa Capiz tayo, di ba?
Ay, di.
Dito kayo lumaki, dito kayo tumanda na. May nakita ba kayo dito sa Capiz?
Oo. Ah, why dire, why? Hindi man sila, sa mga syudad, why sila?
Ah, sa mga bukid-bukid talaga.
Oo.
Pero tayo, nakatira ba kayo dati sa bundok? Sa bukid, nakatira ka ba?
Oh, bukid man to ngamon to, sa Kamansi, sa Batan.
Sa Kamansi dito? Ah, sa Batan. Mm.
Oh, dira ako natawo eh.
Mm. Doon talaga tayo nakita kayo tayo ng ano.
Hmm.
Ilang taon na kayo ngayon, tay?
Malapit ng isa gatos.
Ah, mag one hundred
Wow! Nan ninety-six na ko eh.
ninety-six ka na pero ang lakas nyo pa.
Ay,
Ah, talaga? Grabe ka.
hindi naman pag inaano mo ang lawas mo, ang katawan mo, eh, tugyan mo sa mahal na Diyos para hindi ka magbalatian.
Mm. Mm. Oo. Malatian.
Sakit.
Mm. Biruin mo, ninety-six na si tatay, ang lakas pa rin, no? Kaya nagulat ako kanina kasi <laughs> pumasok ako doon, sinundan ko si tatay, hindi ko na nakita, biglang nawala. <laughs> Ah, tumae pala kayo tay.
Namuson ako doon eh.
Mm.
Oh, mapauli naman ako.
Oo.
A few moments later.
So ito pala yung tinitirhan ni tatay.
Amo ni tayo, ang balay?
Ayaw.
Ah, amo ni. Oo. Ah, ito palang bahay ni tatay.
Isa lang ito, Roy.
Hmm.
Maskin kung ano, wala ko di.
Ha? Ah, pangkuan.
Maskin siya, wala.
Ah, so okay lang tay.
Ha?
Oo. Ito pala ang bahay niya. So mag-isa lang pala dito si tatay. Mm, oh, pinunta natin yung bahay niya kasi gusto ko rin makita yung kanyang kalagayan at ito nga yung kalagayan niya. So mag-isa lang pala siya dito nakatira. Kasi ah, yun, ah, umaga pa lang si tatay naglalakad-lakad na at nagbabaka sakali na baka makahanap ng barya at may pambili siya ng pagkain. Ah, magkano ang nai- kin- kinikita mo tayo sa paghahanap lang ng barya sa isang araw?
Ay, kung, kung minsan wala nga eh.
Wala. Anong
Napulot ko kaya ina, twenty-five timos.
<laughs> twenty-five centavong napulot nyo?
Mm.
So ayan tayo ha, pambili nyo ng ano, ng pagkain yan tayo. Ano na ulit tayo ang pangalan mo tayo? Hindi ko na itanong.
Benjamin.
Benjamin.
Benjamin Okana.
Ah, Tatay Benjamin Okana, ang ah, senior citizen na ninety-six years old. Ayan, pero malakas pa rin. Ayan, ah, kung napansin nyo, yung dingding niya, kawayan at ah, sira-sira na, so marupok na. Ayan o mga, hindi ko alam kung ano to, parang ano yata to, buwi. So ayan, ah, tingnan natin baka may tao po dito. Kung mayroong nakatira dito. Ayan. Magandang umaga, may tao po ba dito? Ayun, mukhang may tao. Tao po!